Ang bawat tao ay may karapatan na itinakda ng batas. Dapat itong sundin at igalang para sa kabutihan ng lahat ng tao. Merong tatlumpung artikulong nasasaad sa pandaigdig ng pagpapahayag ng mga karapatan ng tao. Ngunit sa sitwasyon natin dito sa Pilipinas ngayon, hindi lahat ng ito ay naisasagawa. Madalas ay nalalabag sa iba't ibang dahilan, at ito ay nagdudulot ng pagkawala ng tiwala ng mamamayan sa gobyerno.
Narito ang kaunting nararanasan nating mga karapatan na sa kasawiang palad ay nalalabag rin. Ang unang artikulo. Ang lahat ng tao ay isinilang na malaya at pantay-pantay sa karangalan at mga karapatan. Sila'y pinagkalooban ng katwiran at budhi at dapat magpalagayan ng isa't isa sa diwa ng pagkakapatiran.
Ang ikatlong artikulo. Ang bawat tao ay may karapatan sa buhay, kalayaan at kapanatagan ng sarili.
Ang ikaapat na artikulo. Walang sino mang aalipinin o bubusabusin. Ipinagbabawal ang anumang anyo ng pang-aalipin at ang pangangalakal ng alipin. Nasa batas man ito, hindi natin maitatanggi na nangyayari pa rin ito dito sa atin sa Pilipinas. Patuloy ang pang-aalipin at pagmamaltrato sa maraming tao, lalo na sa mga kasambahay, mga walang kaya sa buhay na nagtatrabaho at kumikita lamang ng maliit na sweldo.
Ang ikapitong artikulo. Ang lahat ay pantay-pantay sa harap ng batas at may karapatan sa walang pagtatangi ng pangangalaga ng batas. Bagaman ito ay isang karapatan na nating lahat, madami pa ding mga Pilipino ang umaastang tila hindi sila napapasailalim sa batas.
Ang ikasampu at ikalabing isang artikulo. Ang bawat tao ay may karapatan sa ganap na pagkakapantay-pantay sa isang makatarungan at hayag na paglilitis ng isang hukumang malaya at walang kinikilingan.
Ang ikalabing tatlong artikulo. Ang bawat tao ay may karapatan sa kalayaan ng pagkilos at paninirahan sa loob ng mga hanggahan ng bawat estado.
Ang ikalabing limang artikulo. Una, ang bawat tao ay may karapatan sa isang pagkamamamayan. Ikalawa, walang sino mang aalisan ng kanyang pagkamamamayan nang walang katwiran o pagkaitan ng karapatang magpalit ng kanyang pagkamamamayan.
Ang ikalabing anim na artikulo. Ang mga lalaki at babaeng may sapat na gulang ay may karapatang mag-asawa at magpamilya nang walang anumang pagtatakda dahil sa lahi, bansang kinabibilangan o relihiyon.
Ang ikalabing pitong artikulo. Una, ang bawat tao ay may karapatang mangangkin ng ari-arian ng mag-isa, gayon na din kasama ng iba. Ikalawa, walang sino mang aalisan ng kanyang ari-arian nang walang katwiran.
Ang ikalabing siyam na artikulo. Ang bawat tao ay may karapatan sa kalayaan ng pagkukuro at pagpapahayag. Kasama ng karapatang ito ang kalayaan at kuro-kuro ng walang panghihimasok at humanap, tumanggap at magbigay ng impormasyon at kaisipan sa pamamagitan ng alinmang paraan ng pagkakalat at walang pagsasang-alang-alang ng mga hanggahan.
Ang ikadalawamput tatlong artikulo.
Ang bawat tao ay may karapatan sa paggawa, sa malayang pagpili ng mapapasukang hanapbuhay, sa makatarungan at kanais-nais na mga kalagayan sa paggawa, at sa pangangalaga laban sa kawalang mapapasukang hanapbuhay.
Ang ikadalawamput apat na artikulo. Ang bawat tao ay may karapatan sa pamamahinga at paglilibang, kasama ang mga makatwirang pagtatakda ng mga oras ng paggawa at may sahod sa mga panapanahong pista opisyal.
Ang ikadalawamput limang artikulo. Ang bawat tao ay may karapatan sa isang pamantayan ng pamumuhay na sapat para sa kalusugan at kagalingan ng kanyang sarili at ng kanyang pamilya, kasama na ang pagkain, pananamit, paninirahan, at pagpapagamot at kinakailangang mga paglilingkod panlipunan, at ng karapatan sa kapanatagan sa panahong walang gawain, katandaan at iba pang kakapusan sa ikabubuhay sa mga di maiiwasang pangyayari.
Ang ikadalawamput anim na artikulo. Ang bawat tao ay may karapatan sa edukasyon.